Hi mga kumare at kumpare! Welcome back po sa channel namin. Magluto tayo ng sitaw. Naglagay na ako ng mantika at ilalagay ko na yung bawang. Tapos, hahaluin ko para hindi masunog yung ating bawang. Pag medyo brown na yung ating bawang, ilalagay ko na yung sibuyas. Pagkatapos po, haluin lang natin yung ating ginigisang bawang at saka sibuyas. At pag malambot na yung ating sibuyas, ilagay na natin yung toyo. Haluin natin ng mabuti at pag nahalo ng mabuti, ilagay na natin yung ating karneng baboy na ating hiniwa-hiwa at saka haluin. Halo lang tayo ng mabuti. At pag nahalo na natin ng mabuti, takpan natin. At buksan natin ang takip at haluin ulit natin para maluto lahat yung ating karneng baboy at magpantay ang kulay nila para mas masarap yung ating lulutuin. At ito na, pag natuyo na yung ating tubig na galing sa baboy, maglagay tayo ng tubig. Mas masarap kasi yung medyo napiprito yung ating karneng baboy. Ayan, pagkulo na, haluin ulit natin. Ganyan lang po, ulit-ulitin natin. Tatakpan, tapos bubuksan, hahaluin hanggang sa lumambot yung ating karneng baboy. Pag malambot na yung karneng baboy, ilalagay na natin yung ating sitaw. Haluin lang natin ng mabuti yung ating sitaw para magpantay ang kulay niya. Halo-halo lang tayo. Pagkatapos natin haluin, mas maganda na takpan natin para mas mabilis siyang maluto. Mabilis lang ito maluto. Mas masarap kasi nito yung medyo malutong-lutong yung ating sitaw, yung hindi masyado luto. Haluin natin ng mabuti para pantay ang pagkaluto ng ating gulay at maglagay ng oyster sauce at saka suka. Haluin ulit natin ito para lahat ng gulay magpantay ang lasa niya. Kailangan pantay ang lasa kasi yung iba pag hindi nahalo, yung iba medyo maasim, yung iba maalat, ganyan, hindi pantay ang lasa ng sitaw. Kaya kailangan haluin ng mabuti. At pagkatapos haluin ng mabuti, maglagay tayo ng paminta. Pagkalagay ng paminta, ating hahaluin ulit yan. Ganyan lang, halo-halo lang tayo.
At ito, natimplahan ko na dahil luto na siya, okay na yung lasa niya.